Kahapon sa Crime Klasik. Isang simpleng alagad ng simbahan si Soledad Soling Salvador. Ngunit dahil sa pagnanais niyang magkaroon ng pagbabago sa sistema ng pamahalaan ng dekada otsenta, ay nag-organisa siya ng ilang mga kilos protesta.
Sa isang bayan na naghihirap, siguro malaking bagay na makita mo may mga tao gusto nilang makakuha uli ng kalayaan ng mga tao. And they're willing to, well, offer their lives.
Pwede mo lang silang labanan pag may sarili kang armas. Kasi kung wala kang armas, lalo na sa probinsya, papatayin ka lang pag umaangal ka. So, kailangan mong depensahan yung sarili mo. At the same time, durugin yung, <laughs> ano, yung hukbo rin ng, ng kabila ng Estado para magtayo ng bagong lipunan. Kailangan mong kasing durugin yung luma para magtayo ng bago.
Sa kabilang banda, ang mga pakikibaka niyang ito ang tila naging mitsa ng kanyang buhay.
Kita niyo to? Isa to sa mga ulo ng mga N P A na nahuli namin.
Magandang hapon. Ako si Martin Andanar. Ating balikan ang bawat pangyayari at tuklasin ang katotohanan sa pagpapatuloy ng kwento ng pagpaslang kay Soledad Soling Salvador dito sa Crime Klasik.
Ayon sa librong isinulat ni Ed Maranan na The Bakun Martyrs, mula sa Ilocos Norte, tinungo ng kilusan ang Bakun. Hindi raw biro ang bawat daang nilakad nila upang makaiwas lang sa pagmamanman ng mga pulis at militar. Pagod, gutom, pagtitiis. Ilan lang ito sa mga hinarap ni Ka Gina, Kabobot at Kasenyang. Halos inabot daw sila ng isang buwan para makatawid sa mga bundok papunta sa Bakun, Benguet, sa layuning mapalakas ang kanilang kilusan.
Magandang gabi.
Agosto twenty-three taong nineteen eighty-five na marating ng grupo nila Soling, Father Nilo, Resteta at lima pang miyembro ng New People's Army o N P A ang sitio Beyang sa bulubunduking bayan ng Bakun sa Benguet.
May problema eh.
Hindi ito ang unang beses na bumisita ang grupo ng mga rebelde sa bayang ito. Tinuturuan nila ang mga katutubo sa lugar na magtanim at mag-organisa ng kooperatiba.
Gagawin din naman namin ang lahat para matulungan kayo. Tsaka pa.
Kaya naman, madali na silang pinatuloy sa kanilang mga tahanan nang sila'y muling bumisita. Ayon kay Kaiking, dating kasamahan nina Soling, Father Nilo at Resteta sa kilusan, kasama ang Bakun sa kanilang mga lugar na planong umpisang tulungan ng kanilang grupo.
Yung Bakun ay expansion area. Sabihin bagong area na kailangan mong buksan. Pero yung masa doon, matagal na naghihintay. May problema na ng una kasi parang treatment sa amin, bisita, kaya laging papatay ng manok. Kaya minsan si Nilo, sinabi niya doon sa masa habang kumakain kami ng breakfast, manok na naman. Sabi niya, dati pag dumadating kami, kayo natatakot, kayo tumatakbo. Ngayon, pag dumadating kami, natatakot yung ano, tumatakbo yung, yung <laughs> manok. Pero ano lang yun, para pakita na hindi kami kailangan i-treat na ano, na bisita.
Bahagi kasi ito ng trabaho nila Father Nilo at Resteta bilang mga political officers. Tungkulin nila na tumulong sa pag-oorganisa ng mga mamamayan para mamulat sa iba't ibang problema sa kanilang lugar. Wala sanang planong magtagal ang grupo, kaya lang, isa sa kanilang mga kasama na nagkasakit, kaya't napilitan silang magpalipas ng gabi sa lugar.
May nagkasakit yata na isang kasama, naawa sila, kaya natulog sila sa, sa bahay. Pero S O P hindi dapat nangyayari yun kasi expansion area pa lang siya.
Nakaugalian na kasi ng mga N P A na hindi magtagal sa isang lugar lalo na kung ito ay malayo sa kanilang kampo.
Sa ganitong kalagayan kasi, mahirapan silang maprotektahan sakaling matsyempohan sila ng mga militar. Kinabukasan, Agosto twenty-four, nineteen eighty-five, gaya na nakagawian sa Bayeng. Maagang gumising ang mga tao para simulan ang kanilang araw. Pero binulabog ang katahimikan ng umagang iyon ng mga putok ng baril sa paligid. Dalawamput lima mga sundalo na kabilang sa one hundred nineteenth Philippine Constabulary Company o P C ang pumalibot sa sitio. Nagmula sila sa Camp Molintas sa kabilang bayan ng Bigia sa Benguet. Biglaan na naging mga pangyayari. Nagmula ang mga putok sa iba't ibang lugar, kaya walang nagawa ang grupo nila Soling kundi makipagpalitan na rin ng putok. Tinamaan si Father Nilo habang papatakbo papunta sa likod ng tinutuluyang bahay. Samantalang si Resteta ay inabot ng bala ng baril habang papatalon mula sa bintana. At si Soling bumagsak ng tamaan ng bala sa kanyang noo. Patay ang tatlo habang ang limang kasama nila dali-daling tumakbo papalayo sa sityo. Hindi na nila nagawang bitbitin ang mga kasamahan. Kaya ang mga labi nila Soling, Father Nilo at Resteta ay naiwan sa kamay ng mga bumaril sa kanila.
Tinago talaga yung bangkay niya. Nung nineteen eighty-five noon, pagkatapos yung namatay si tatay, may, yun nga, yung fact-finding mission, ang nakita nila, may nakuha silang salamin niya, tapos isang part ng t-shirt, tapos meron, ewan ko, ang banggit nila, may nakuha pa yata na ano eh, yung, yung kuko sa hinlalaki, ganon. Pero maliban doon, yung mismong body, wala, itinago talaga kasi evidence yun eh.
Matapos pagbabarilin sina Soling, Father Nilo at Resteta, walang awang pinugot ang kanilang mga ulo. Hindi pa nakontento ang mga armadong kalalakihan at ipinarada ang kanilang pugot na ulo sa harapan ng mga tao. Base sa librong The Three Martyrs of the People, naglabas ng report ang isang fact-finding mission na bumisita sa pinangyarihan ng engkwentro noong Setyembre onse hanggang katorse, ilang buwan matapos ang insidente. Ayon sa libro, nang humupa na ang sagupaan, kinaladkad ng may limampung metro ang mga bangkay ni Soling, Father Nilo at Resteta. Dinala ito ng mga pulis at sundalo sa isang lugar na maaring paglibingan ng tatlo.
Ngunit hindi sa pamaril matatapos sa malagim na sinapit ng tatlo. Sa pamumuno ng isang Philippine Constabulary Sergeant na si Jose Panganiban, tumatayong Chief of Police ng Bakun, at isang Sergeant Henry Dayag. Walang habas nilang pinugutan ng ulo ang walang buhay na sina Soling, Father Nilo at Resteta. Matapos pugutan, binalot sa mga plastic bag ang mga ulo. Tinali ang bawat ulo sa mga mahabang kahoy at ipinarada sa sityo.
Kita niyo to? Isa to sa mga ulo ng mga N P A na nahuli namin.
Ulo, N P A?
Samantalang ang mga naiwang katawan na walang mga ulo ay magkakasamang inilibing sa iisang hukay na may tatlumpu't anim na pulgada lamang ang lalim.
Kung ayaw nyo ganito sa pitin nyo, sumunod kayo sa nais namin.
Habang ang mga residente ay pilit inilayo sa pinangyarihan ng patayan.
Naintindihan nyo ba?
Kinatanghalian, inutusan ng mga sundalo ang tatlong mga katutubo para sila ay pagluto. Napansin ng mga ito ang mga nakataling plastic bag na kung titingnan daw ay parang mga malaking repolyo. Inutusan din daw silang dalhin sa kalapit na sityo ng Dada ang mga ulo. Sinubukan tumanggi ng mga katutubo sa takot na baka'y sumpa ang sityo nila ng mga kamag-anak na mga napatay na N P A. Ngunit wala silang nagawa nang bulyawan sila ng mga sundalo. Sa bawat makakasalubong nila, isinisigaw ng mga sundalo ng mga ulo iyon ng mga N P A. Isang bata pa nga raw ang walang kamalay-malay na binuksan ng isa sa mga plastic at nakita ang ulo sa loob. Sa takot ng bata, kinailangan pa raw gawa ng ritual ng mga katutubo ang paslit para lamang makalimutan ng kanyang nakita. Matapos iparada ang mga ulo, inilibing ang mga ito sa lote ng isang nagngangalang Alfredo Sukabit sa Sipitan, limang kilometro ang layo mula sa Bayeng. Kinabukasan, nadiskubre ni Sukabit ang pinaglibingan sa kanyang lote. Nabalitaan na rin niya ang naganap na barilan kaya naman inireklamo niya ito kay Sergeant Panganiban. Mabilis naman itong tinanggal sa lote ni Sukabit kinabukasan. Ilang linggo matapos ang insidente, isang katutubo ang sumulat sa isang news agency sa Baguio para ikwento ang naganap na pamaril. Agad namang nakarating sa Camp Aguinaldo ang balita. Pinaimbestigaan ni Nooy Acting Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Fidel Ramos ang nangyari. Sinubukan ng Crime Klasik na kausapin ang pamilya ni Soling sa Laoag, Ilocos Norte at Resteta ukol sa nangyari. Ngunit hindi na sila nagpaunlak ng panayam sa amin. Pero ang pamilyang naiwan ni Father Nilo, hinagpis pa rin ang nararamdaman dahil sa karumal-dumal na sinapit ng kanilang padre de pamilya.
Siyempre, nalulungkot ako, tapos yung minsan ganun, naiiyak ako dati pag naalala ko yung nangyari nun.
Ilang mga gamit ni Father Nilo ang natagpuan ng fact-finding mission.
Ngunit ang kanyang bangkay ay hindi pa rin nakikita hanggang ngayon.
Tinago talaga yung bangkay niya. Nung nineteen eighty-five noon, pagkatapos yung namatay si tatay, may, yun nga, yung fact-finding mission, ang nakita nila, may nakuha silang salamin niya, tapos isang part ng t-shirt, tapos meron, ewan ko, banggit nila, may nakuha pa yata na ano eh, yung, yung kuko sa hinlalaki, ganon. Pero maliban doon, yung mismong body, wala, itinago talaga kasi evidence yun eh. Ebidensya laban sa kanila. Tapos yun nga, yung pinaka nitong two thousand plus, merong, meron lumapit sa amin noon na yun nga, nagsabi sila na meron daw information kung saan naka, kung nasaan yung, yung, yung ulo ni tatay. Kaya nga lang, hindi ko sure kung ano eh, finollow up naman, finollow up din ni nanay yon, pero walang, eventually wala nangyari.
Ayon sa isang artikulo sa dyaryo noong Setyembre nine, nineteen eighty-five, sinubukan pang dayuhin ng mga kamag-anak ni Father Nilo at ng iba pang mga religious groups ang Bakun para hanapin ang bangkay ng mga napatay. Ngunit ayon kay Brigadier General Tomas Dumpit, hepe ng Regional Unified Command, itinanggi niyang may naganap na pugutan ng ulo sa mga napatay na N P A. Wala nang makapagsabi kung saan na napadpad ang mga bangkay ng tatlo. Mula nang may balita ang pangyayari sa mga pahayagan noong nineteen eighty-five, wala nang lumitaw na resulta sa mga report ng mga investigasyong ginawa rito.
Ang alam ko, pinatay na yung gumawa nun. <laughs> Si Barayag, Sergeant Barayag, di ba? Alam ko na ano na yun, pinarusahan ng N P A din. Pero baka sa Ilocos pa or hindi ko alam kung saan.
Kilala ang bayan ng Bakun dahil sa mga sinaunang libingan ng mga katutubong Kankanaey. Tila umayon sa kulturang ito ang kinahinatnan ni Soledad, Father Nilo at Cristeta. Hanggang ngayon, wala pa ring linaw sa kung nasaan ang bangkay ng tatlo. Maging ang mga pinugot nilang ulo, hindi pa rin natatagpuan. Mula nang may balita ang pangyayari sa mga pahayagan noong nineteen eighty-five, wala nang lumitaw na resulta sa mga report ng mga investigasyong ginawa rito.
Ang alam ko, pinatay na yung gumawa nun. <laughs> Si Barayag, Sergeant Barayag, di ba? Alam ko na ano na yun, pinarusahan ng N P A din. Pero baka sa Ilocos pa or hindi ko alam kung saan yung balita namin.
Para sa isang dating kasapi ng organisasyon na si Ka Iking, may naiwan pa ring lungkot sa pagkawala ng kinilala nilang si Father Nilo o Kabobot.
Siyempre, malungkot tsaka galit. Actually, si Nilo, nung lumabas ako, meron siyang sulat para sa asawa niya. Dala-dala ko yon. Hindi ko naibigay yon dahil na-checkpoint kami sa isang area, sa isang probinsya. Tapos na yung interrogation, pumunta akong C R, flinash ko. Tapos sabi nung isang, hindi ko alam kung pulis yun o gwardiya lang dun, o may flinash kang sulat or what. Ganun kakapal yun. Kasi naka, ano yun, nakatakip siya ng, may mga tape siya. Malalaman kasi kung nabuksan siya later. So, so yun, sayang, hindi nabigay sa asawa niya.
Hanggang sa huli raw ay bayaning maituturing si Father Nilo ayon sa anak niyang si Jerry.
Sila lang nahuli, pero na, napatakas sila yung mga ibang mga kasama. Kasi ano siya nun eh, parang regional leader siya. Kaya syempre, kumbaga, ililigtas mo yung, yung, yung mga subordinates mo eh. Para lang, ano, yun. Ganun yung, ganun yung istorya na pumasok sa akin. Kung paano siya namatay.
Matapos mawala ang kanyang ama, hirap sa kalooban ng namana ng mga anak tulad ni Jerry.
Mahirap talaga kasi syempre wala kang tatay na ano, 'di ba? Ang pinaka unang nahirapan diyan si nanay kasi nabuhay siya bilang tatay sa kananay noon. Pagkatapos yung isa din si kuya. Dahil si kuya mas madami siya memory sa akin noon eh. Kasi syempre masakit sa kanya na yung bigla mawawala si tatay, ganyan.
Lalo pang nadagdagan ang problema ng pamilya sa pagkawala ni Father Nilo.
Sa financial, pagkatapos pati yung sa yung kung paano yung pangangailangan namin ng father figure nung bata pa kami, magkaroon ng justice siya. Kaya mula nung namatay siya noon, nagpatuloy pa din kami sa sa human rights. Ganyan. Yung unang isang unang involvement namin nung bata kami, napunta kami dun sa ano, C R C, Children's Rehabilitation Center. Kasi madami mga iba't ibang bata dati na naging victims din eh, yung namatay yung mga magulang, ganyan. Nagkaroon ng pang rehabilitation sa mga bata.
Ang pagsapi sa isang rebeldeng kilusan ang naging mitsa ng buhay ng tatlong martir ng Bakun. Para kay Nievelena Rosete, Executive Director ng Bantayog ng Mga Bayani Foundation, sa simula pa lang, tila nakaukit na sa tadhana ng mga tatlo ang kanilang sinapit nang magdesisyon silang sumali sa kilusan.
Sa isang bayan na naghihirap, siguro malaking bagay na makita mo may mga tao na Uh, dumadaan sa hirap at dumadaan sa pagsubok. Pero dahil gusto nilang makakuha uli ng kalayaan ng mga tao, and they're willing to, well, offer their lives.
Tanging sa museo sa lugar na ito na lang inaalala ang naging kabayanihan nila Soling at ng libo-libong mga nag-alay ng buhay para sa pagbabago noong panahon ng martial law. Bayaning maituturing ang mga taong naglakas ng loob para isulong ang ating demokrasya laban sa diktaduryang pamahalaan ni dating Pangulong Marcos, kahit kapalit pa nito ang kanilang buhay. Magandang hapon. Ako si Martin Andanar. Hanggang sa susunod na pagbabalik tanaw at pagtuklas ng katotohanan. Dito sa Crime Klasik.